Magandang umaga, narito na ang P T V Balita Ngayon. Pinaghanap pa rin ng mga tauhan ng Senate Office of the Sergeant at Arms o O S A A si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon sa O S A A, nagpunta sila sa farm ng alkalde sa Bamban pero hindi siya natagpuan doon. Pinuntahan din ng O S A A ang mga adres ng kapatid ni Mayor Guo na sina Wesley, Sheila at Simon Guo sa Marilao, Bulacan at Valenzuela. Pero wala rin sila doon. Sinubukan pa ng O S A A team na hanapin sila sa garments factory ng mga Guo sa Valenzuela City. Pero hindi sila pinayagang makapasok. Hindi rin nakita si Dennis Cunanan, dating Technology and Livelihood Resource Center Deputy Director General, na isa rin sa mga pinapaaresto ng Senado. Nauna naman dito ay naaresto na ng O S A A ang dating accountant ng alkalde na si Nancy Gamo. Nasa kustodiya na siya ng Senado. Inilabas ang arrest order laban kina Guo matapos nilang hindi na naman sumipot sa hearing ng Senado noong July ten. Iginiit ni Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairperson Senator Risa Hontiveros na hindi lang basta bahagi ng proseso ang paglalabas ng arrest order laban kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Paliwanag niya, mandato ng Senado na pangalagaan ang kapakanan ng mga Pilipino, lalo na sa dami ng umano'y mga kasinungalingan at posibleng krimen na ginawa ng alkalde. Ayon kay Hontiveros, ang arrest warrant ay unang hakbang pa lang sa pagpapanagot kay Guo. Nangunguna pa rin ang National Capital Region sa overall ranking sa ikaapat na araw ng aksyon sa twenty twenty-four Palarong Pambansa na ginaganap sa Cebu City. Ito ay matapos makapagtala ng forty-three gold, thirty silver at forty-three bronze. Sinundan naman ito ng Calabarzon na may thirty-three gold, twenty-three silver at thirty-one bronze, habang Western Visayas ang pumapangatlo na may thirty gold, twenty-three silver at twenty-three bronze. Sa sekundarya naman, N C R din ang nangunguna na may twenty-four gold, twenty silver at twenty-nine bronze na sinundan ng Calabarzon at Western Visayas. Pagdating naman sa elementarya, N C R din ang top region na may nineteen gold, ten silver at fourteen bronze na sinundan din ng Calabarzon at Western Visayas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!